Magandang magandang buhay sa ating lahat mga boss. Dito pala ako mga boss, pupunta kami ngayon sa area na kung saan na maglilinis na naman kami nila ni Papa, Mama at saka ni Manoy. Dala pala ako mga boss ng puno ng ano dyan, ng malunggay. Yan, dala-dala namin yan. Yan kasi ang bala ko doon mga boss is taniman ko muna siya ng mga gulay doon. Yan pala. Nakita namin yung pinsan namin, uh, nagsaka, tsaka nag-harvest sila ng mga niyog mga boss. Sana balang araw makaharvest tayo ng ganun. Yan si Papa mga boss, oh. Sipag talaga ng Papa ko mga boss. Tsaka si Mama din yun. Tumitingin yan siya sa mga tinanim niya dyan at tsaka natutuwa naman din ako, tsaka buhay na buhay na pala. Yan ang kabuuan mga boss. Yan yung i-develop namin mga boss. Yan yung una namin na ano, tanim mga boss, yung puno ng uh, malunggay. Yan, kasi mahilig ako sa gulay mga boss. Yan, tatlong dami ang tinanim namin mga boss. Kaso mabihira lang kami makapunta dyan, lalo na ulan-ulan, kaya tumubo ng ano yan, mga damo. Yan ako pala boss yun. Nakita niyo yung unang video ko na nagtanim ako ng napier. Yan, tuwang-tuwa ako dyan mga boss kasi at least na tumutubo na rin yun ang lahat. Uh, perfect yung pagkakatubo niya. At saka yun yung mga ano namin boss, yung mga tanim ko dyan na kuan, yung niyog na dwarf coconut. Yan, nakapagtanim pala kami nila ni Papa dyan ng uh, isang daang puno. Tsaka sabi ni Papa tsaka ni Mama, yan, sipag ni Papa mga boss, oh. Yan, nagano yun yung ano nila, yung pinaglilinis nila dyan. Tsaka sabi ni, tsaka yun oh. Yan ako, nagtatanim din ako mga boss dyan ng kuan, yung puno ng malunggay. Yan. Yan yung mga boss oh. Sabi ni Papa, kulang pa daw ng isang daang puno, kaya kailangan kong makuan din. Kailangan kong makapag-supply kami ng uh, ganun dwarf coconut na isang puno. Kaya binalikan ko noon yung binilhan ko. Yan oh mga boss oh. Sa taas ng mga boss, bala ko dyan ako maglagay ng mga kubo-kubo mga boss. Yung kubo pala, <laughs> kubo, di kubo-kubo, kubo talaga. Kasi kung uulan, at least mapagsilungan kami mga boss. Sana itong uh, ginagawa namin mga boss is uh, mag-success kami dito. Kahit sabihin natin ang mga tanim namin dito mga boss is gulay-gulay lang, which is needed naman din talaga. Kailangan yan sa araw-araw namin kasi hindi kami masyadong kumakain mga boss ng karne mga boss, kasi inisip ko yung papa at mama ko medyo may edad na, tsaka ano, mataas yung dugo mga boss.
Yan, nagtanim ako dyan mga boss. At saka, uh, yung tanim ko rin pala dito mga boss na ano, yung uh, markutid ko na isang puno ng ano, ng kalamansi. Buhay na buhay mga boss. Tuwang-tuwa talaga ako dyan. Tsaka ito, ito yung tanim din ng mama ko. Uh, nagtanim kami dito ng mga puno ng guyabano mga boss. Kasi ito yung um, hilig at saka paborito ng asawa ko. At saka siyempre, kung anong request ng asawa natin, eh, mahal natin yung, uh, yung asawa natin. Kaya pinagbigyan natin mga boss. Kukunti at saka balak namin magtanim pa kami ulit dyan ng mga prutas ng uh, palibot dyan sa uh, bukid na yun mga boss. Yan, yan ang isang puno yan. Mal- malaki-laki na rin mga boss. Kaso nga lang, ito, naano rin ako kasi dadaanan ito ng baha. Yun, doon banda mga boss, yun. Yan, sapa na yan dyan. Kaya pag tumaas, medyo aabutan yung ano ko doon, yung mga pananim. Kaya nalulungkot din ako, lalo na pag may bagyo. Kaya mga boss, yun ang uh, update dyan mga boss. At saka maraming maraming salamat talaga sa lahat. At saka panonood. God bless mga boss.